Sa Cebu City naman, patay ang isang pulis nang barilin ng kanilang target sa isang buy-bust operation. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
These drug personalities, they don't have respect for law or for law enforcers, no? They are willing to kill law enforcers who are just doing their job.
Ito ang naging pahayag ng spokesperson ng Police Regional Office 7 matapos mapatay sa isang buy-bust operation ang kanilang tauhan na si Police Staff Sergeant Ryan Languido Baculi ng Regional Police Drug Enforcement Unit. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, nagpanggap na poser buyer sa isang buy-bust operation si Baculi sa barangay Kinasangan. At habang papalapit na siya sa dalawang target na sospek, bigla siyang binaril ng mga ito. Nagtamo ng apat na sugat sa katawan ang pulis na hindi na umabot sa ospital.
Regional Director, Police Regional Office 7, Police Brigadier General Aberin, condemns this killing of a police officer who was just performing his function. Itong mga units on the ground are conducting coordinated hot pursuit operations against these two suspects.
Kinilala ang dalawang sospek na sina Atong Raffles at isang Ramil Salazar. Nagtamo din ng sugat sa katawan ng isa sa mga sospek matapos makabarila ng kasamahan ng pulis. Lumabas din sa inisyal na investigasyon ng PNP na isang barangay tanod pa ang tumulong sa isa sa mga sospek para makatakas gamit ang sasakyan ng barangay.
These are initial information. No? We are conducting investigation on this. We are not judging anyone, but we cannot also close our eyes to these very important details that we need to address in order to know what really happened before, during, and after the incident.
Kinilala ng PNP na isang multi-awarded na alagad ng batas si Baculi. Nangako naman ang PNP na bibigyan ng karampatang tulong ang naiwang limang anak ng napatay na pulis. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.